So, ang gandang hapon mga kalibre. Sir, ito yung uh, aircon mo na Hisense na hindi gumagana ang outdoor. Ang indoor lang gumagana at walang error na lumalabas. So ngayon okay na to sir. Gumagana na yung outdoor fan motor. Gumagana na rin yung compressor. So Hisense, walang error, di gumagana ang compressor, di gumagana ang fan outdoor. Indoor lang gumagana. Walang error. So okay na ngayon to sir. Pwede mo na itong makuha. Ang problema nito is change value yung S M D resistor na four seven one dito banda sa uh, sensor. So ngayon okay na sir. Running condition na. Kaya pwede na ito. Oh. Hmm. Oh, ayos. Ayos.